Kumusta? Nandito na naman tayo para sa isang masusing pagsisiyasat. Ang pag-uusapan natin ngayon, isang bagay na madalas lumabas sa usapang pangkalusugan. Ano nga ba ang koneksyon ng Bitamina D sa diabetes? Parehong type 1 at type 2.
Oo, napapanahon yung topic na yan. Maraming interesado dyan.
Tama! At ang mga impormasyon natin ngayon, galing sa iba't ibang sources. Meron tayong mga tala mo, syempre, tapos artikulo mula sa News Medical, data galing sa PMC o PubMed Central.
Ah, yung malaking research database, okay?
Oo, tapos meron ding materials galing sa American Diabetes Association, yung ADA, at saka impormasyon mula sa Healthline. So medyo kompleto.
Maganda yan. Maraming anggulo tayong makikita.
Ang misyon natin, himayin natin yung mga pinakaimportanteng ideya mula sa mga source na to. Titignan natin kung may papel ba talaga ang Bitamina D sa pag-iwas, sa pag-manage o kahit sa mga komplikasyon ng diabetes.
At syempre, para sa iyo na nakikinig, ano ang ibig sabihin ng lahat ng to, di ba?
Exactly. Okay, simulan na natin tong paghimay. Unang punto na, parang kapansin-pansin agad mula sa sources, mukhang may pattern talaga.
Ano yon?
Ulit-ulit kasing lumalabas sa mga pag-aaral na banggit to sa PMC, sa Diabetes Spectrum, tsaka sa Healthline, na pag mababa ang level ng Bitamina D mo, mas mataas ang tsansa mong magka-diabetes. Parehong type 1 at type 2 to, ha?
Wow, consistent pala.
Oo. At binigyan diin pa ng ADA na karaniwan daw talaga yung kakulangan sa Bitamina D, lalo na sa mga, alam mo na, mas nakakatanda, at saka sa ilang particular na lahi.
Sige. At ang nakakaintriga pa dyan, Lex, hindi lang siya basta correlation, di ba? May biological explanation na tinitignan.
Ah, oo nga. Paano ba yon?
Kasi ang Bitamina D actually, hindi lang siya para sa buto, gaya ng alam ng marami. Meron siyang direktang epekto sa pag-release ng insulin.
Talaga?
Oo, kasi merong tinatawag na vitamin D receptors, parang mga signal receiver, ganon, doon mismo sa beta cells ng pancreas mo. Yun yung mga cells na gumagawa ng insulin.
Ah, okay. Gets.
Tapos, mukhang nakakatulong din daw ito sa insulin sensitivity. Kung gaano ka-effective yung insulin mo. Siguro sa pamamagitan ng pagbawas ng inflammation tsaka pagtulong sa maayos na paggamit ng calcium sa loob ng cells.
Ah, importante pala yung calcium din.
Oo, kasi kailangan din yon sa paglabas ng insulin. At kailangan mo ng Bitamina D para magamit ng katawan mo yung calcium ng tama.
So konektado sila.
Okay, so may mekanismo pala talaga.
Malinaw yon. Pero dito na papasok yung medyo nakakalito na parte.
Alin yun?
Yung sa supplements.
Oo, yun nga, pagdating daw kasi sa pag-inom ng supplement ng Bitamina D, lalo na para sa type 2 diabetes, parang hindi pala ganun ka klaro o garantisado yung epekto. Tama ba yung pagkakaintindi ko?
Tama ka dyan, medyo mix nga ang findings. Merong mga pag-aaral tulad ng nabanggit sa PMC tsaka News Medical na parang may nakitang tulong ito sa ilang grupo.
Anong grupo yun?
Halimbawa, sa mga may type 1 daw o kaya yung mga may type 2 na talagang confirmed na kulang sa Bitamina D. Sa kanila, parang may positibong epekto.
Okay.
Pero, at ito yung malaking pero, marami ring ibang pag-aaral kasama na yung mga malalaking clinical trials na binanggit din sa PMC at Healthline ang nagsasabing wala naman daw itong nakitang makabuluhang pagbuti.
Saan yun? Sa blood sugar control?
<laughs> Oo, sa glycemic control o sa pagkontrol ng blood sugar at saka sa insulin resistance. Sa pangkalahatan para sa type 2, parang walang significant effect na nakita sa mga malalaking pag-aaral na yon.
Ha? Bakit kaya ganun? Bakit ang gulo ng resulta? May paliwanag ba sila?
Magandang tanong yan. Isa sa mga tinitingnan, based sa News Medical, eh baka dahil sa pagkakaiba-iba ng disenyo mismo ng mga pag-aaral o kaya
O kaya sa mga participants?
Oo, yun din. Baka may kinalaman yung genetics nila o kung gaano na ba talaga kababa yung Bitamina D nila bago pa mag-start yung study. Pati yung dosis ng supplement na ginamit, pwedeng factor din yun.
Makes sense. Maraming variables.
Tapos, kung titingnan pa natin sa mas malawak na picture, pinag-aaralan din yung posibleng epekto nito sa mga komplikasyon na ng diabetes.
Ah, oo. Tulad ng?
May ilang sources, gaya ng News Medical at ADA, na parang inilink nila yung mababang Bitamina D sa diabetic retinopathy, yung problema sa mata dahil sa diabetes.
Nakakatakot yun.
Oo, at saka sa foot ulcers, yung mga sugat sa paa, lalo na sa mga matatanda. Pero sa kabilang banda naman,
May pero na naman.
meron pa. <laughs> Isang malaking pag-aaral na nabanggit sa News Medical, ang sabi, hindi pa rin daw malinaw kung nakakatulong nga ba itong maiwasan yung mga problema sa puso, yung mga cardiovascular events na related sa diabetes.
Ah, so hindi pa rin sigurado doon.
Hindi pa. Kaya malinaw na na marami pang kailangang alamin, kailangan pa ng dagdag na research talaga.
Okay, so ang dami nating napag-uusapan. Ngayon, para sa iyo na nakikinig, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito?
Ano nga ba ang practical takeaway?
Well, unang-una, malinaw naman na importante ang sapat na vitamin D para sa pangkalahatang kalusugan mo, hindi lang para sa diabetes.
Makukuha natin to sa araw, di ba?
Oo, pero ingat lang sa sobrang pagbibilad at saka sa pagkain.
Tama. Sa pagkain, tulad ng mamantikang isda, itlog, mga gatas na fortified, at syempre pwede rin sa supplements.
At ayon nga sa PMC at Diabetes Spectrum, maganda raw na malaman mo yung vitamin D level mo, magpa-blood test, lalo na kung may diabetes ka na o mataas ang risk mo.
Pero dapat may malaking pero dito at ito talaga ang pinakaimportante. Laging kumonsulta muna sa doktor mo bago ka uminom ng kahit anong supplement. Please lang.
Naku, napaka-importante niyan. Hindi pwedeng basta-basta lang.
Oo, kasi sila lang ang makakapagsabi kung anong tamang dosis para sa'yo. Tsaka kung may posibleng interaction yan sa ibang gamot mo o sa ibang kondisyon mo tulad ng sakit sa bato, di ba? Binanggit yan ng Healthline.
Tama, personalized dapat ang approach dyan.
So, sa kabuuan, ano ang nakita natin? Based sa mga sources, komplikado talaga tong relasyon ng Bitamina D at diabetes.
Oo, hindi siya black and white.
Merong matibay na ebidensya na pag kulang ka, mas mataas ang risk mo. Pero pagdating sa supplementation, lalo na sa type 2, hindi pa tiyak yung benepisyo para sa lahat. Paiba-iba pa ang resulta ng mga pag-aaral.
Ang susi talaga ay kaalaman at yung pakikipag-ugnayan mo sa healthcare provider mo. Sila ang makakagabay sa'yo.
Tama. At di lang pangwakas na palaisipan para sa iyo. Dahil nga halo-halo ang resulta ng mga pag-aaral sa epekto ng Bitamina D supplements, paano kaya natin mas matutukoy kung sino-sino nga ba yung mga taong pinakamakikinabang dito para sa pag-iiwas man o sa pamamahala ng diabetes?
Magandang tanong yan. Ano pa kayang ibang factors ang dapat tingnan bukod lang dun sa level ng Bitamina D sa dugo para mas maging effective yung intervention?
Oo, isang bagay na pwede mong pag-isipan hanggang sa susunod nating pagsisiyasat.